Hi guys, magandang araw po sa inyong lahat dyan at welcome back to my channel, Ka DuGSiNG. Ngayon guys, andito tayo sa ating grower house or kung saan natin inaalagaan yung mga ducklings natin na pinapalaki. So, kung makikita nyo sa likod. Ngayon guys, ay ipiplex ko po sa inyo na nag-iba na po tayo ng style. Dati dito ay wala pong mga harang, walang mga partition sa ating grower house. Grower house natin at the same time ay nagiging brooder house na din kung saan natin nilalagay yung mga ducklings na galing ka bibili natin. So ayan, yung mga days old. Pero bago yan guys, kung gusto nyo mga ganitong video, please like, share, and subscribe to my channel at pakihit na rin yung notification bell sa gilid para lagi kang updated sa mga bagong uploads natin. So ito na guys, ito na yung mga ducklings natin na sixteen days old ngayon. At ngayon lang po natin sila inaalis sa kanilang brooder pen, yung mga tube brooder pen natin. So first day po nila ngayon sa ganitong area kalaki. I-explain ko po sa inyo guys kung bakit ginawa natin ng partition ang ating grower house. Yan. Yan po yung pinaka main topic natin ngayon. Kung ano ba yung mga benepisyo kapag ganito yung style sa kanilang kulungan. Unang-una guys ay mapapaba natin yung volume ng stampede, yung pagdadaganan bawat isa. Katulad nito, maliit lang sila sa isang square pen. So kapag mag-uumpukan dyan sila, hindi masyadong mabigat at hindi masyadong kawawa yung nasa ilalim. So yan po yung nire-reduce kapag ganito yung style sa ating kulungan. For example, wala pong mga harang dyan, walang mga walang mga partition. Sila, sila sa isang box dito ay nasa mga two hundred seventy. So kapag merong papasok dito ng mga hayop or yung caretaker natin papasok dito, Diyan lang sila lahat mag-uumpukan sa isang side. I-compare natin dito na tuwing papasok tayo rito ay maliit lang sila sa isang corner. So, sa ganoong paraan ay nare-reduce natin yung volume ng stampede. At pangalawa guys ay ang pag-uunahan nila sa pagkain. Yan po yung pinaka malaking problema din sa grower stage. Kasi nga, nililimita na natin sila ng pagkain. Yung binibigay lang natin ay yung sakto na nutrients bawat araw. Pero sa kanilang kagustuhan guys, ay kulang na kulang yung kinain nila sa isang araw. Ano bang epekto ng hindi pantay-pantay yung mga dami ng nakain bawat itik? So, ang epekto po nun guys ay merong mga sobrang malalaki at meron ding maliliit. Kasi guys, yung mga malalaki, sila yung mga gigil talaga kumain. At yung mga maliliit naman, yun yung mga kawawa. For example, dito, maliit lang sila sa isang box. So, hindi na sila masyadong nag-uunahan kung i-compare natin sa walang partition na two hundred seventy heads na ducklings. Imagine natin guys na marami kayo sa isang kainan at nag-uunahan kayo. Kung sino yung nakauna, siya yung madaming makain. So, yun po yung ating hinahanapan ng diskarte para silang lahat ay merong makain. Ayan guys, na-explain na po natin kung gaano kaganda kung naka-partition yung ating kulungan. Ang tanong dyan, sir, hindi ba hassle sa tuwing nagpapakain tayo? Para sa akin, medyo hassle nga kasi meron ng mga harang sa paglakad-lakad natin kada araw. Pero yung, yung purpose natin, yung goal natin ay kung saan yung pinakamaganda para sa mga itik natin. For example, sir, kapag naglaying na sila, okay pa din ba? Yes, napaka-okay po na kapag naglaying na sila ay dito pa rin or ganito pa rin yung kanilang kulungan. Kasi nga, lagi kong sinasabi na less stress kapag naka-partition or naka-per box. So, yan po ang kagandahan sa naka-partition.
Ito guys, yung mga nagliying din natin. Ayan. Sila po ay thirteen months old na po yan. So yung kanilang production ay napaka-okay pa po. Yan lang muna yung ating isi-share ngayon about sa ating grower house na ginawa na natin ng partition. Naka-buy box na sila. Yan po, sobrang komportable po sila sa kanilang kulungan. Ayan, kung wala pa yung mga partition dyan, nandyan lang yan sila sa isang side or sa isang sulok. Siguro nandoon yan kasi nandito tayo na side. Nag-uumpukan yan dyan kung wala pa yung mga partition. Ganyan kaganda ang nakapartition. Ayan guys. So parelax-relax lang po sila guys. Sila po dito guys ay nasa mga sixteen days old na po yung ating mga ducklings. Ayan, at pinapainom po natin ng electrolytes kasi kalilipat lang natin kanina. Kinuha natin yung mga brooder fin natin. Giniba na natin para mas malaki na yung space nila dito. So, ayan lamang po at hanggang dito na lang ang ating video. Muli, magandang araw po sa inyong lahat dyan. Ito po si Ka DuGSiNG ay nag-iiwan na God bless you all.